Ma'am, kapote ka po ma'am para ano. Hindi pa ito basa eh. Casey sir? Casey? Pick up tayo dito, pangalawang pick up. Umuulan. Kakapote yan, magkakapote si sir. Malaki to, male eh, male. 50 meter pa. Ma'am, kapote ka po ma'am para ano. Hindi pa ito basa eh. Isuplob po ito ma'am. Ayan. Ba yun? Ito. Eh, mali. Teka ma'am, sorry. Ba yan? <laughs> Yan na po ma'am. Yan siya na. Thank you.
Araw kaya alam
Kanina maaraw mainit eh. Pabago-bago pang panahon eh. Baba niyo po itong kamay niyo rito. Dito sa side na to. Okay. Dito, yan. Okay, dito. Yan. Tiga. Okay, ma'am. Upuan niyo po ma'am yung ano niyo. Naupuan niyo na ma'am maigi.
Oo.
Yan. Saan dumadaan ma'am, Commonwealth?
Ah, pwede din Quirino kuya, baka maluwag na.
Sa Quirino?
Oo, 'pag sa Commonwealth kasi medyo mahaba.
Ah, okay, sige.
Baka sa may Del Monte.
Del Monte, okay. Tapos sa Muñoz na ma'am.
Oo.
Yun. Sige ma'am.
Balintawak.
Hanggang Balintawak ma'am, no?
Oo,
Oh, parating din. Layo din ang bahay mo. Everyday ka bumabiyahe.
hindi pa nga ako dun kuya, eh, sa Baclaran.
Helmet mo na ma'am. Ouch. Yeah. <coughs> Ayun. Sa wakas. Tanggal yata yung salamin. Magkano ba inabot? Ma'am, thank you. Ah, dito na. <laughs> 233.
Casey, sir? Casey? Diyan din palabas, sir, no? Diyan din palabas.
Mas makakalaw ko sa kaso
Ha? Mas malayo dyan. Okay, okay. <laughs> Walang ulan na nangyari. 104. Ayos, may panggas na ako.
Kala ko walang pasok eh.
Ha?
Kala ko wala akong pasok.
May pasok pa rin, ano? May bagyo na, di ba?
Gano'n, boss?
104 lang.
Wala akong lima.
Okay na yan, pre. Yan.
Thank you po.
Oo, sige. Ingat ka.
Yun ah.
Sige. So, 5 piso lang naman yan, mga lods, no? Hindi naman ka, anuhan yan. Importante dyan, nakarating kami na maayos. So, from Bagong Silang, sir, excuse ah. Andyan ay ulan. O, di ba may ulan?